Hi!
Pagkatapat ang magaling, mainit man o malamig, andito na ang palabas na sa inyo magpapaantag ng iyong damdamin. At sa inyo magpapasaya, isara iyong bibig, imulat ang tenga't mata.
Pangatapat, ngayon magpapakita na nagilas. Kakaibang pag-arte amin nang ipapambalas. Hindi ito yung horror, hindi rin comedy. Maghanda na kayong lahat at nandito na kami.
Enjoy!
Enjoy!
Noo'y umibig na ako, subalit nasaktan ng puso. Parang ayoko nang umibig pang muli. May takot na nadarama na muli ay maranasan. Ayoko nang masaktan muli ang puso ko. Ngunit nang ikaw ay makilala, biglang nagbago ang nadarama. Para sa'yo ako'y iibig pang muli. Dahil sa'yo ako'y iibig ng muli. Ang aking puso'y pag-ingatan mo, dahil sa ito'y muling magmamahal sa'yo. Para lang sa'yo. Muli ay aking nadama kung paano ang umibig. Masakit man ang nakaraay nalimot na. Ang tulad mo'y naiiba at sa'yo lamang nakita ang tunay na pag-ibig na aking hinahanap.
Wala lang.
Wala lang. Ano ba ang delikado yun?
Alam ko itong pinapasok ko. Tsaka ang dami sumasali sa frat na ba?
Para Sa'yo ako'y ibig pang muli, dahil sa'yo ako'y ibig ng muli. Ang aking puso'y pag-ingatan mo, dahil sa ito'y muling magmamahal sa'yo, para lang sa'yo.
Sino yan? Bakit? Sino kailangan?
Si Ryan.
Di, matagal na siyang hindi umuwi.
Sige po.
Ng puso ko, para sa'yo ako'y ibig pang muli.
Ano ang nangyayari sa'yo eh? Hindi ka na pumapasok sa school. Hindi ka na text. Hindi ka na paparamdam sa akin.
Bakit ka ba nangingialam? Ano ba kita?
Dahil sa'yo ako'y ibig ng muli. Ang aking puso'y pag-ingatan mo.
He's dead.
Sayang. Sayang.
Matil.
Sayang.
Matil.
Ang hinihintay ng puso ko, para sa'yo ako'y ibig pang muli. Dahil sa'yo ako'y ibig ng muli. Ang aking puso'y pag-ingatan mo, dahil sa ito'y muling magmamahal sa'yo, para lang sa'yo ako'y ibig pang muli, para lang sa'yo.
Maraming salamat pagkat inyong pinaunlakan ng aming palabas. Kahit di naman kagandahan ay nagbigay ng saya sa mga nanonood. Maraming salamat sa inyo, kami ay nalulugod. Salamat!
Salamat!
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자, 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자, 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자, 그런 감각적인 여자. 나는 선.
Pangkatapat na magaling, mainit man o malamig, andito na ang palabas at sa inyo magpapaantig ng iyong damdamin. At sa inyo magpapasaya, isara iyong bibig, imulat ang tenga't mata.
Pangkatapat, ngayon ay magpapakita ng gilas. Ipapam...